Magandang gabi, mga kaibigan, mga friendship. Subukan nating manguha ng palaka. Baka sakaling ano, kahit yung bato-batog na lang. Baka sakaling meron. Hanap tayo. Kung makasampo, edi ayos, makatikim na rin tayo. Punta tayo sa bukid mamaya. Dito muna sa may ilaw. Ayun oh, kita mo ba? Yun oh. Yan. Yan. Isa. Paatras na sana. Lagyan natin dito sa isa. Nakaisa na tayo. Yan. Nilalapitan kasi nila yung ano, ilaw. Na-attract sila kasi na-attract din yung mga pagkain nila. Yan. Wala. Wala. Punta na tayo doon sa ano, bukid. Okay. Sa bukid muna tayo. So yun, meron na tayong nakita. Dito na tayo sa bukid. Meron tayong nakita. Yun oh. Yan oh, oh. Kita ba? Yan. Malaki. Oh. Yun oh. Oh. <laughs> Masyadong mababa yung ano. Ah, nakatakas. Nakatakas. Hindi na i-shoot. <laughs> Hindi na i-shoot sa ano, sa net. Ang lagkit na ng kamay ko. Yan. Sana madagdagan pa. Wala pa sila sa mismong bukid. Kasi umulan kanina ng malakas eh. Maaga kasi umulan. Sana parang ganitong gabi sana umulan. Sigurado magsisilabasan na sila. Okay. Ang laki. <laughs> Tingnan natin. Ang laki oh. Ang laking palaka. Yan oh, napakalaki. <laughs> Tsamba. Di ko na nabidyohan. Oh, napakalaki. Oh. Oh, kala ko hindi ko mahuli. <laughs> Ewan. <laughs> Ay, andito na naman. O, dagdagan natin. Sa may tabi ng kalsada tayo. Alam, tumalon yung isa. <laughs> Tumalon. Oh. Nakakaakyat kasi sila. Oh. Punta tayo doon sa kabila, sa may ilaw. Yan ang gusto nilang puntahan kasi, yung ilaw. Ayan, meron na naman. Whoop. Okay, maliliit lang. Okay. Wala na ba? Dito sa may baba. Tignan natin kung meron dyan sa baba. Pilat. Wala na. Maliliit na yung nandito eh. Pinupuntahan nila yung ilaw. Ang poste. Ito. Poste, poste ng ilaw. Wala na. Papaalis tayo. Bale, sa pagbalik natin, nakadalawa tayo. Dalawa ba? Yan. Uwi na tayo. Ayos na. May pang-ulam na bukas. Adobo. Sige. Oh. Marami rin. Nasa kulang-kulang 10. Okay. I-transfer natin dito. Para dito na sila maglalagi. Ayan. Oh, ngayon ayaw mo nang lumabas. Kanina gusto mong lumabas. Baka tatalon yung ano eh. Tatalon yung... Diyan na lang. <laughs> Lumalabas yan. Diyan na lang. Yan, itali natin para hindi sila makawala. Aadobohin natin bukas. Okay, maraming salamat sa panonood. Paalam. Oh. Yun mga friendship, heto na. Naluto ko na. Di ko na pinakita kung paano ko nilinisan, pero tinanggal ko yung yan, mga bituka niya. Yan na lang. Pati mga paa, ulo na lang tinira ko para sa aso. Yan. Adobo. Sweet and sour. Yon. Kunti lang nakuha natin kagabi, pero ayos na yan para sa tatlo na kakain. Sige po. Kain na po tayo. Tikman nyo to. Masarap magluto. Paalam!